May paru paru na rin dito sa amin mga idol. Oh. Ayan oh. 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 Yung isang araw lang sa social media ko to nakita. Ngayon, nandito na rin. Oh. Meron na rin dito sa bahay. Oh, ang lapad niya. Oh. Dumalaw na rin dito sa amin si paru paru. Oh. Itong isang araw lang sa social media, ang dami dito, ang dami nagpo-post dito sa social, social media. Pero dito na rin sa bahay. Oh. <laughs> Kung sa probinsya, normal lang to eh. Normal lang makakita ka ng ganito eh. Pero pag dito sa Manila, bihira lang lumabas to. Oh. Meron dito, dito sa amin. Saan kaya to dumaan yung paru paru na to? Saan kaya siya dumaan? <laughs> Lagi naman to sarado dito sa bahay. Pero nakapasok siya rito. Ayan. Dito pa siya sa may ilaw. Ayan. <laughs> Katabi pa niya yung ilaw. Ano ba ibig sabihin pag mayroong ganito mga idol? Pag sa probinsya kasi, normal lang talaga pag mga ganito sa probinsya. Pero pag dito sa Metro Manila, bihira ka lang makakita ng ganito eh. Oh. Noong isang araw nga lang sa social media, nag-trending to eh. Naglipana daw itong mga paru paru dito sa Metro Manila. Pero ngayon, oh, sa bahay meron din. Ayun, sarap ng tulog niyo. Oh. <laughs> Tutulog sa rito. Oh. Ibang kulay. Ano? Laki niyo. Oh. Lapad niya. <laughs> Oh. Ano kaya ibig sabihin nito? Kayo ba mga idol, ano ibig sabihin pag may ganito mga idol? Nung bihira ka lang makakita, lalo na dito sa Metro Manila. Bihira lang yung ganito yun. <laughs> Paru paru. Dalawa pala itong bisita namin. Oh, yun siya, oh. Lumipat na naman siya. <laughs> Lumipat na siya ng ano niya, tambayan. Dito yung kasama niyang isa, oh, yun, oh. Kasama niya isang liit po. Oh. Oh. Bali dalawa. <laughs> Dalawa sila na dito. Lumipat. Lumipat na ng tulugan yung bisita namin. Oh, yun, oh. Lumipat siya. Oh, may butiki pa naman dyan. Baka makain ka ng butiki dyan. Uy, butiki, oh. Uy, huwag ka dyan. Paru paru. Alis ka dyan, oh. May butiki. Baka makain ka ng butiki dyan. Lumipat siya ng higaan ng ano niya. Pwesto niya. Bisita, yung kasama niya isa dito, oh. Liit pa, oh. <laughs> Kasama niya. Bali, dalawa pala sila na dito. Sa probinsya, maraming ganito eh. Pero dito sa Metro Manila, bihira lang yung may ganito dito. Ayan, oh.
Kung nakaraang araw lang sa social media ko ito nakita. Nag-viral to sa social media. Ang daming nagpo-post dito sa social media na binisita ng paru paru. Ngayon, oh, nandito na rin sa bahay, meron dito. Siyang lapad niyo. Laki niya. Oh. Siya, oh. Uy, lumipat ka dyan, baka makain ka ng butiki. May butiki pa naman dyan kanina. Yung isa niya kasama, ang liit, oh. <laughs> Ang liit pa ng isa. Iba, iba naman kulay dito, oh. Ibang klaseng paru paru to, eh. Kulay black. Ano kaya klaseng paru paru to? Yung isa, oh. Ang laki ng isa. Oh. Ah, pahalos pareho lang. Anak niya siguro to. <laughs> Makain kayo ng butiki dyan. Kung dyan, baka, baka makain kayo ng butiki. Lipat kayo dyan. Uy, siya, oh. Kain ka ng butiki dyan.